Mga kapatid, kung Kristiyano, tatanungin ko kayo, si Jesucristo sinumpa o hindi? Isipin ninyo, sinumpa ba si Jesucristo o hindi? Okay. Biblia ang ating pasasagutin. Okay. Dito sa Tagalog, diretso tayo sa Tagalog, sa Galatians chapter three verse thirteen. Sa, sa sumpa ng kautusan ay tinubos tayo ni Kristo na naging sumpa sa ganang atin, sapagkat nasusulat, sinusumpa ang bawat binibitay sa punong kahoy. Si Pablo mismo nagtestify na si Jesucristo ay sinumpa. <laughs> Diyos ninyo, sinumpa ng Diyos. Windang-windang o hindi? <laughs> Di ba windang-windang eh? Diyos, Jesus, sinumpa siya ng Diyos. Dahil kaninong kasalanan? Kasalanan niya, kasalanan natin. Where is the justice? Si Juan nagkakasala, si Pedro ang pinapaparusahan? Yun ba ang utos ng Biblia? Ha? Maraming salamat. Windang-windang, mga kapatid.